Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli at isa na naman pong panibagong spell ang ating ituturo sa inyo. Panibagong spell na naman upang ito ay ang taong ito ay tuluyang hindi mapapakali, yung talagang hindi siya mapapalagay, yung halos mababaliw-baliw siya sa kakaisip sa iyo kapag ginawa natin ang ritual na ito. Ito po ay kinag- tinatawag nating ritual sa bawang at sa cellphone. So ayan. Ngayon po, um, gagawin natin ito sa ating mga kasintahan. So ibig sabihin, para lamang po ito sa taong magkarelasyon. Pwedeng pwede po ito sa L D R or kayo man ay magkalapit na relasyon o L D R, ngunit kailangan po talaga ay mayroon kayong, nagkaroon kayo ng relasyon sa isa't isa. Hindi po yung pwedeng, um, um, kumbaga pinagpapantasyahan mo lang. Kailangan po ay talagang totoong may relasyon kayo ng taong ito. O kahit naman nagkahiwalay na kayo, nagkalabuan, ay pwedeng-pwedeng ito. Ngunit sa basta nagkaroon kayo dati ng relasyon na nagkahiwalay kayo, ay pwedeng-pwede po natin gawin ang ritual na ito upang ang taong ito ay talagang hindi siya mapapakali, hindi niya maiintindihan kung bakit hinding-hindi ka mawawala sa isip niya, kung bakit lagi na lang ikaw ang laman ng kanyang isipan. Ngunit muli po guys, bago po natin ito gagawin, muli po natin pinapaalala sa inyo na kailangan po dito ay mayroon tayong isang daang porsyentong paniniwala sa ating mga ginagawa. Kung tayo po ay may duda, ay wag na lamang tayong magsayang ng ating panahon at oras. Ngunit kung ikaw ay may daang porsyentong paniniwala sa mga ganito, go at gagawin po natin ang ritual na ito. So halimbawa kayo ang inyong relasyon o ang iyong boyfriend, ang iyong asawa ay hindi na nagpaparamdam sa inyo, kumbaga nanlalamig siya sa inyo, ay pwedeng pwede po natin itong gawin. So ano po ba ang kailangan natin dito? Ang kailangan lamang po natin dito ay tatlong pirasong, ayan, bawang. Kailangan po yung inyong bawang ha, ay sariwa. Hindi po pwede yung tuyot na. Kailangan sariwang-sariwa ang ating bawang. So ayan. At kailangan natin ng malinis na malinis na white lamang na papel. So hindi po pwede yung may mga stripe-stripe. Kailangan po ay white lamang na papel. At ang inyong mga cellphone. So ayan, inyong mga cellphone. So ngayon po, paghanda ng ating sarili, ibig sabihin kung wala ka ng ibang iniisip, kundi nakakonsentrate ka na dito, ay maaari na tayong mag-start. So ayan, mag-start na tayo. Ngayon, ano ba ang una-una nating gagawin? So ang gagawin po natin ay kuhanin natin ang papel kung saan mo isinulat ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Halimbawa, siya si Josie Carrion. Josie Carrion, Josie Carrion. Josie Carrion, kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay idugtong mo ito sa kanyang pangalan. Ngunit kung wala naman ay okay lang. Ngunit kung alam mo ay mas mainam na ilagay po natin ito dito kasurugtong ng kanyang pangalan. So ngayon guys, ang gagawin mo ay kuhanin mo ang iyong cellphone.
Kuhanin mo ang iyong cellphone at ipatong mo itong likod sa baterya. Ipatong mo sa baterya ang ating uh, cellphone doon sa papel, doon mismo sa baterya ng cellphone. Ngayon, pagkatapos ay ilagay natin itong ating mga bawang sa paligid ng ating cellphone. So, halan, halimbawa ganyan. Ayan, ayan. So, ayan guys. Ganyan ang ating bawang. Ganyan ang magiging forma. Ngayon, ano ang gagawin natin dito? Mag-concentrate ka ngayon at pakaisipin mo ang taong ito habang hinahawakan natin ang ating cellphone at ang ating bawang. Yan. Mag-concentrate kang mabuti. Kailangan ay i-visualize mo ang taong ito, ang taong nais mong tumawag. Habang binivisualize mo na parang nakikita mo na siya, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Bigkasin mo ang kanyang kumpletong pangalan at lahat ng nais mong sabihin ay sabihin mo. Halimbawa, ikaw, Josie Carrion, ikaw ay hindi mapapakali, mababaliw ka, mababalisa ka, hanggat hindi mo ako nakakausap, hanggat hindi mo ako tinatawagan. So ikaw, Josie Carrion, ikaw ay mababalisa, hindi ka mapapakali. Mababaliw ka sa kakaisip sa akin hanggat hindi mo ako kinukontak, hanggat hindi mo ako tinatawagan. Basta guys, ang pagkabigkas po natin ito ay galing sa ating puso at ulit-ulitin po natin itong bigkasin hanggang pitong beses. Kanyang pangalan at kanyang kahilingan, pitong beses po iyan. Ngayon, pagkatapos po, kailangan i-visualize na, nabanggit na natin ang ating kahilingan ng pitong beses, ay kuhanin mo ang ating bawang. Ayan, kuhanin mo ang ating bawang at ang papel ay maaari natin itong itupi ng dalawa or nasa sa inyo po kailang beses ninyo ito maaring itupi at ilagay natin ito dito sa ating mga case. So ayan, ayan, ilagay mo ito dyan sa likod at saka natin ito takpan ang ating cellphone. Ayan. At pagkatapos naman, ang ating bawang, ang ating bawang ay maaari natin itong ilagay sa parting mataas. So halimbawa, ang ating cellphone, nandito ang ating cellphone, itong bawang po na ito ay ilagay natin sa mataas na parte ng ating bahay. Halimbawa sa ibabaw na inyong mga ref, ngunit kailangan ang ating bawang ay hindi ito magalaw ng iba. Kailan natin maaring um, i-dispose ang ating bawang? Pagkatapos po ng pitong araw, ay maaari nat nating ibaon ang ating bawang sa paso. Sa paso na may halaman or kaya naman po ay sa lupa.
Basta po after po ng seven days at gagawin ito, kailan po ito maaaring gawin? Pwedeng pwede po natin itong gawin kahit anong oras, kahit anong araw, basta po tiyakin na tahimik ang paligid at walang maaaring maging istorbo sa inyo, yung walang makakagambala sa inyo. Bago po ninyo ito gawin ay tiyakin po na walang sino mang makakagambala sa inyo upang walang makakontra sa ating ginagawang ritual. At muli, kailangan ay buong buo ang inyong paniniwala, isang daang porsyento at walang halong duda. So ayan lamang po guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.